Hello, magandang magandang umaga sa lahat.
Yes, we're going to the Newton Wave Pool. Daddy's and the doctor right now, and we're walking. We have 15 minutes to walk. Oh! <laughs>
<laughs> Ano, what did you hear? What is that?
It was a fart.
Oh no.
<laughs> It was art.
<laughs> Fart, <laughs> sabi niya. Oh lala. Okay, magandang magandang umaga ulit.
Fart.
<laughs> On the way kami papunta sa kanyang swimming lesson ni An-An. So, kita-kits tayo mamaya ulit kung meron akong oras mamaya mag-live ako kasi hirap kasi magsabi sa live kung mag-live ako <laughs> ng ganito. Tapos hindi natutupad. That's not good at all, guys. So, ngayon ay lalakad kami. It takes 15 to 20 minutes to get there. Uy, English yun, guys. Okay, stay tuned lang kayo, guys. Tayo ay magkita-kita tayo mamaya, guys. So, okay, and have a good day. At mag-ingat po tayong lahat. Meron pala akong ipapakita, guys. Ang gaganda yung mga bulaklak doon. Parang bulaklak. Ewan ko it's real that one or ano lang siya, plastic. Parang siyang plastic, ewan ko lang. Ito yung sinasabi ko noon na blinag ko noon, guys, na mga bahay ng mga senior. Kita nyo yung guys. Ito naman, guys, yung mga bahay dito. Kikita nyo, guys. Andun naman yung sa Michael's store. Yung pagbibilhan ng mga sinulid, mga decoration, mga frames, at saka iba pa. Oh. You wait me, Ann. We gonna do shortcut. Yung truck na malaki. So, maraming bahay dito, guys. Ganito ang bahay dito, guys. Ha, hindi pa po nakakakita yung una kong vlog at that time. Nakita ko the past vlog ko, guys. Nakita nyo yan. Alright. Yan, maganda yung panahon namin ngayon. Summer na summer na. <clears throat> Ito yung mga stores. Ito yung ng salon, guys. Maganda ang ano nila pero mahal din ang bayad. May ano na makeup, haircut at iba pa. Nagpapadagdag sa mga walang buhok sa ulo, guys. Meron silang mga extra na <laughs> buhok dyan na pandagdag. Okay. Ayan, guys, ang aming weather today.
Kita nyo? Hanggang 5 minutes, 4 minutes tayo, guys. So, wala pa kami. Ewan ko anong oras na, malapit na yata mag-start. Pero mabilis lang sa kanya, guys, kasi alam nyo ba kung bakit? Nakasuot na siya ng pang bathing suit. Natanggalin niya na lang yung skirt at saka short niya. Wala na, ganun lang. Oh, na-stuck na kami dito sa garbage na to, guys. Oh, na-stuck na kami. Hindi na kami makapag across the street. Okay, ang baho. Ano, nag-pick up ng mga waste food yun. Kaya medyo mabaho. Mabaho kasi na-stuck yung mga nasirang pagkain. Alam mo yung nasirang pagkain, pwedeng ano, yung mga ano, gulay. Pwedeng pang ano yun, pesticide, pang abono. Alright. So, gawin natin 5 minutes. Hopefully na makaano tayo ng 5 minutes. Okay, that's all for today, guys. At see you to my next video. <laughs> See you to my next video. Nabulol si Mamsi. Thank you very much. Please like or subscribe to my YouTube channel. Or, yeah, sa mga gusto pong mag-subscribe, I appreciate so much. Advance na. Please like and share my video to my profile, guys. Yun ang profile ko.
It's closed.
Yes, they're closed because they're... At ito naman yung sa nag-order kami ng pizza, guys, last time.
Huh? Go. Yeah, yes.
Okay, guys.
Last time we had pizza.
Bye-bye for now and see you later.
Yeah, yes.